Okay, gupitin mo.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you.
Yan, so habang pinapatuyo ko to, mamaya kukulayan natin yung kabila. So kunin natin yung decor sa taas, sa attic. Ito, kunin natin dito. Mga pinaglumaan namin to eh. Tayo sa taas. Attic, asan yan? Saan ko ba nailagay yan? Sa ilaw. Yun. Yung Christmas decor dito. Saan ba nailagay yun? Dito lang yun eh. Yung mga gamit na pinaglumaan, hindi ko talaga tinatapon. Kasi alam ko magagamit to soon. Hindi man ngayon, bukas. Sa darating na panahon, magagamit pa rin to. Ito oh. Yeah. Oh. Yeah. Ito, yun nakita ko na. Ito yung lalagay natin.
Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December
Ayan. Kuha na tayo ng gagamitin. Yun, tuyo na to.
and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box. Your old
Napatuyo na natin yung ano. Napatuyo na natin yung pinintura natin kanina. Ayan. So, next natin gagawin, ididikit na natin siya dito. So, kuya, gagamit na tayo ngayon ng glue gun para idikit to. Sana maganda yung kalabasan.
Lately nothing goes in my direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day. And lately I am missing my reflection in every muddy puddle on the pavement, driving every thought into distortion. But I will get up, work even hard.
Tapos na natin yung project ni Kuya. So, sasabit ko dito ngayon to. Tignan natin kung mapapansin niya. So, sana magustuhan niya. Actually, siyang gumawa ng iba. Tinapos ko lang kasi may pasok siya eh. Kailangan nang ipasa to. So, ayan. Ayan, dyan natin lalagay para pagpasok niya, tignan natin kung mapapansin niya to. Ito, gawa to sa egg tray. Tapos ito, mga pinaglumaan namin last year pa. Tapos ito, karton. Ayan. Ayan, kuya, gawa na yung project mo. Hati tayo sa grades.